Hello guys! Kasama ko ang anak, si Mig, si Shakor na siya guys. Ito, alaga namin to. Anak na, anak ko na rin. Alam niyo ba guys na ito kapag, pag, ah, halimbawa, kung saan ako pupunta dito. Dito lang na area, halimbawa doon sa tindahan, harap lang ng bahay namin. Sasama talaga yan. Tingnan nyo guys. Sasama yan. Kahit dito nga lang sa bahay, sumasama sa akin eh. Daw, tinai ko bala guys, oh. So, tingnan nyo guys. Sasama yan. Pakitingin mo doon, malo. Si, ano, si Shakor tawag naman yan. Ang pangalan ng anak namin si Shakor. Yan yung mga anak ko. Ayan. Ayun pa. Yung mga, uh, dami sila dito. So, titingnan nyo guys. Sasama yan. Mag-cross din yan talaga. Tingnan nyo. Bibili ako ng coke ha. Diyan sa harap ng bahay namin. Sasama yan! Makalo ko coke. Buhay oh. Oh. Oh, gusto mo na? Gusto mo na? Opo, kiki gabi. Ha? Ay, abi mo namin siyang kibahog sa kababoy man. Tanan man gid. Basta hindi na ko masulok. Nagasunod. Gusto ko tinahi ko ka. <laughs> Wala ka ako kami sa salon. Wala na, wala na. Wala. Wala. Tara kami, ano, tara. Tara. Oo. May motor pa.
Ano yung motor? Halika na! Ah! Opo kita! Kapati na! Kasunod kita sa akon. Dali! Amo daw tinai ko na aba. Uli ko kasunod siya ba? Nana! Nana! Come on! Nana! Mara! Hmm? Miming! Ming! Dala, Ming! O, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo. Tingnan nyo ang aming alaga. Oh. Ayan. Sa lahat ng mga anak ko dito, ito yung aking favorite. <laughs> Minsan nagagalit po ngayon ang si Mister eh. Kasi nga ito, talagang spoiled sa akin to. Sa lahat sila dito. Diba? Ito si Brayden, siyempre. Sa mga anak, kiss ko na mga alaga ba? Diba? Peace! <laughs> Bakit siya? Tara! Tara! Bye!